Good morning sa mga kadis natin dyan. Magandang araw sa inyo. Ngayon ay magluluto na naman tayo ng ating almusal. At medyo mahina yung boses natin kasi tulog pa yung mga kapitbahay natin. Yan. Alas 5 pa lang. Oh. <laughs> Alas 5:05. Alright. Magluluto tayo mga tol ng ating ulam. Ayan. Pakita ko na sa inyo kung anong ating lulutuin pang almusal. At baon na rin natin sa trabaho. Alright, umpisa na natin mga kadinster. Yan yung ating lulutuin mga kadinster. O yan. Maliliit na isda na yan. Ang tawag nito sa amin ay tabios. Iwan ko lang kung anong tawag nito sa Tagalog. Yan. Hugasan lang natin, no. Yan. Gagamitan natin ito para hindi siya maubos, mahulog dyan sa <laughs> lababo yan. Pero ganyan na yan. Di ba? At haluan natin ng carrots. Ayan, bawang, sibuyas. Ayan. At si Mrs. doon ay busy-busy sa kanyang paglalaba. Ayan, umaga pa lang naglalaba na. Right. Linisin ko lang to. Ayan mga tol, matapos na nating linisan. At si Mrs. na ang tumira ng sibuyas bawang dyan. Yan. Tulong-tulong lang kami rito. Para pagising ng mga bata ay kakain lang sila at papasok na sa school. At ayun ang dalawa, tulog pa oh. <laughs> Gisingin yan mamaya. At nagpakulo tayo rito ng tubig para sa pagpaligo ng dalawa. Ayan. Sa uling tayo magluluto mga kadinster kasi
No choice.
wala tayong pambili ng gas. Ayan o. Naubusan na kami ng gas. At hindi pa kami nakabili. Alright. Pero mabilis naman yan kasi may blower yun eh. Ayan o. May gumagawa pala ako ng blower mga kadinster. May sideline ko, negosyo ba. Konting business ba, konting business. Papakita ko sa inyo yung paano gumawa. Gagawa akong video dyan. Gagawa akong video niyan.
Wala pa si ma'am ka?
Ah?
Wala pa si ma'am.
Wala man. Wala ba siya nagambal? Yan.
Ayan. At pandarin natin yung ating blower. Ayan o. Yan o, di ba? Lakas. Pero may itim lang yung kaldero nyo. Maganda sana tong ito. Kasi yung kaldero nyo di itim. Pag dyan sa uling, pag nag-apoy, itim yung inyong kaldero. Oh. Meron namang tagalinis eh. Ayan o. <laughs> Si Madam. <laughs> Si Madam Mia. Okay lang naman ang itim ang kaldero, gano? Ha? Diyan ka naman na tagalinis. Yan nga pala mga kadinster, yan o. Iniwa-iwa lang ni Miss ng maliliit para ihalo natin yan sa ating tabios. Yan. Yan o. At yung bawang at sibuyas din yan.
Ang kaitlog ko di ay ka.
Ha?
Itlog.
Laki itlog.
Dalawa.
Eh, bakal ko na eh. Alright, nakalimutan pala ang itlog mga kadinster. Bibili muna ako.
Mag-vlog mo dito.
Hindi na. Tignan nyo naman kung gaano kalakas yung ating blower mga kadinster. Oh. Oh.
Parang lilipad ang kapare.
<laughs> Pag nagmamadali ka, ang bilis lang yan. Alright, nakabila na tayo ng itlog. Ayan, dalawa. At medyo napagod kasi nag-jogging tayo. <laughs> Hindi ko pala ay gising na. Ayan. Hi ka naman sa vlog ko, Mek. <laughs> Kalaro niya yung kanyang tutang kuritot.
Hindi na.
Yan lang. Right. Yan na mga kadinster. Umpisa na natin ang pagluto natin ulam for today. Yan. Ito yung ating itlog. Ito yung ating carrots. At yung ating lamas.
Ito yung isang kutsara.
At yung ating crispy fry at tabios dyan.
Isang kutsara na harina.
Right. Lagyan mo ng harina.
Isang kutsara na crispy fry. Nakuhaan ko nanay.
At ipagsama-sama na yan dyan, no? Halo-halo na, no? Ano?
Carrots.
Ihalo-halo na. Sama-sama na sila dyan.
Katulad namin.
<laughs> Tulad namin.
Sama-sama.
Sama-sama pero magkakahiwalay din. <laughs>
Walang forever.
Ayan. Alright, ihalo na. Ah, ito kayo kain na yun ka.
Powder paminta.
Ah, paminta powder. O sige, lagyan mo na. Yan. Yan ang tsura niya mga kadinso.
Painiton ko na yung kalaha. Yan. Painitin na natin yung ating kalaha. Panda rin ng ating blower.
Maggi sarap.
Ha? Yan. Ganyan-ganyan na ng Maggi sarap. Yan. Yan o. Wala na sinaga.
Wala na.
Wala na siya.
Kaya may kisita na.
Alright. Oh, wag na daw ng asinan.
Kung gusto nyo, depende sa inyo. Pero konti lang.
Yan. Hinalo-halo lang. Yun. Yan lang mga kadister. Oh. At prituhin na natin yan mamaya pag na-mix na yan. Right? Sarap yan ba? Sarap ba yan? Sinsarap mo?
Mas masarap ako.
<laughs> Mas masarap ako.
Ready nga!
<laughs> At meron ding bangsi dito na marinated. You know? Bangsi yan. Sa English ay flying fish. Hindi ko lang alam kung ano sa Tagalog. At may hotdog rin <laughs> para sa pangbaon ng mga bata. Alright. Yan na mga kadister. Nilagyan na natin ng mantika, no? Yan.
Abay ka lang yun.
Oh, haboy na na, be? Oh, haboy na na. <laughs> Wala na na. Punit na. At ito na yung ating lulutuin. Okay? Yan. Ito isang kutsara lang mga kadister. Yan, oh. Yan. Op, op, makita ba? Yan lang. Pabilog lang siya. Yan lang mga kadister. Oh. Yan. Sige, lagay na tayo na isa. Op. Yan, oh. <laughs> Tinanggal ko yung blower mga kadister para hindi siya masunog. Op. Yan lang. Isang kutsara lang. Op. Medyo makapal tong isa, eh, oh. Yan, ganyan lang mga kadister, oh. Di ba? Yan na yung resulta, oh. Yan, oh. Yun, oh, di ba?
Alright. Yan na yan. 1, 2, 3, 4, 5. O, diba? Yan mga ka-Dinster, yan. Yung ating yung niluluto. Kasama na rin baon ko dyan mamaya. Pang-almusal, baon. Ganun lang, routine lang ang trabaho. Routine lang ang buhay natin pag umaga. Gising sa umaga, magluluto, tapos pasok sa trabaho. So, di ba? Yun, baliktarin na natin mga ka-Dinster. At baka masunog. Yan o. Oh, diba? Oh, diba? Yan, wow. Meron na tayong almusal na tabios. Oh.
Almusal na. Paniud ko pa. Ang paniud ko.
Tanghalian.
Dahan ko. May almusal ka na, may
Almusal ka na, may tanghalian ka pa. Ah, diba? Ayan, at luto na nga mga kadinsto. Ayan. Yun, may isa pa rito. Yun. Wow. Siyempre, magdadagdag na naman tayo dyan. Ayan o. Isang kutsara ulit. Op. Hanggang sa yan ay maubos. O, di ba? Ang simpleng-simple lang ng ating ulam for today. Yan. Right. At yan na yung luto niya mga kadinsto. Grabe oh. Grabe ba? Oh, yan oh. <laughs> Yan, at tapos na si Mikoy maligo. Ang matsu-matsu.
Ano ka?
<laughs> Yung tuta niya, oo.
Ano ka? Ano ka?
<laughs> Mahilig magpako ng tiyan niya.
Hmm? Ano ka?
Wala palang pasok si ate. Si Mikoy lang pala. Kaya si Miko lang nagising. Alright. At si mother dyan ay naglalaba. Nagsasampay na pala. Nagsasampay na. Ayan, at luto na nga yung ating second batch. Yan, tanggalin na natin. Baka masunog. Opya.
Oh, pia. Hilig talaga maglaro ng tuta niya sa kanya. Oh.
Kay kainis ka.
Oh. <laughs> Alala. Sige, sige, oh. Kung ano na higdaan na karon.
Pilingon, oh.
Oh, oh.
Ala. Ate,
At si Mikoy ay nakabihis na. Kanamik, mukha na kanon kay makaon ka na. Right. At yan na yung kanyang finished product. Oh, di ba? At ito na naman. Lutuin natin yung ating bangsi. Yan o. Marinated bangsi. Yan. Marinated bangsi. Yan. Dapat slow cook lang yan mga kadisar para hindi siya masunog kasi manipis lang siya. Ano, parang malaking danggit. Yan. At yan na yung ating tabios with carrots. Yan. Yan mga kadisar, luto na yung ating tabios with carrots. Yan. At nagluluto pa rin tayo ng prito dyan. Yung ating bangsi. Yan. At ayan, may hotdog pa. Yung baon ni Miko yan ka. Mausok man. Baon ni Miko yan. Right. Yan lang mga kadisar. At si Miko ay kakain na. Yan o.
Si Miko ay kakain na.
Kain na si Mikoy.
Uy, wala isang pang ang baso.
Alright, luto na yung ating bangsi. Yan o. Bangsi. Marinated bangsi. Marinated bangsi. Diba? Oops.
Okay.
At yung dalawa dito ay kumakain na. Ayan o. Oy. Mga hagdan ako dyan.
Wala tayong pa.
Yan. Alright. Sarap ba? Okay ba, Mick? Wala pa.
Sarap.
Tikimin mo, tikimin mo. Alright? Ito, di makasama tao. <laughs> Alright, mga kabisa, hanggang dito na lang tong video na to. At tatapusin ko lang yung aking niluluto. Bye-bye. Bye-bye na.
Bye. Batok na pa.